Good morning, mga idol. Dito nga pala nga tayo ngayon sa Fisher Mall. Bibilhin pala tayo dito sa may gilid lang ng Fisher Mall, mga idol ah. Ayan, kasama namin yung makulit na bata. Yun pala yung asawa ko. Ay, pauwi na kami, mga idol. Dito na nga pala kami ngayon sa Letre. Tinda si Mrs. naman yan. Iba naman yung tinda na mga fishball, kikiam. Hindi muna kami nag-ihaw ngayon. Muna yung mga ititinda namin. Yung lugar na to dito, Caloocan to. Tapos yung kabila, yun yung Malabon. Hanggang dito na lang po yung video ko. Maraming maraming salamat. Please, paki-subscribe naman po.